Sa layuning mapalakas pa ang mga Pilipinong manlalaro, binigyan ng bagong bihis ang PhilSports Complex sa Pasig City. Mula sa bagong gym na may state-of-the-art equipment hanggang sa fully renovated na dormitory para sa kanilang komportableng pahinga. Talaga namang malayo sa dating estado ng PhilSports Complex na niluma na ng panahon. Kaya matapos ang anim na taon mula ng huling pagsasaayos nito, muli na itong binuksan sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kasama niya si First Lady Liza Marcos at Presidential Son at Sports Ambassador Vinny Marcos. Punto ng Pangulo, mahalagang mapalakas ang sports sa bansa at maibigay ang mga pangangailangan ng mga atleta, lalo't nagbibigay sila ng karangalan sa bansa.
Not only uh, the glory it brings to our country, the pride it brings to every Filipino. Look what Manny Pacquiao did for us. Look what our gold medalists, Hidilyn and uh, Kaloy, uh, look what they did for us. For even just a few days, we were in the top of the world. And that's, that's so important. And it also brings the country together. Because walang Pilipino na hindi kakampi sa Olympian natin o sa athlete natin na lumalaban. So kahit hindi kayo magkasundo, eh, yun na nga, hindi ba balitang-balita si Manny Pacquiao pag lumalaban doon sa Mindanao, ceasefire. Dahil manunood muna sila ng laban ni Manny Pacquiao. Uh, and the same thing with you, Hidilyn, ganun din. Lahat natigil habang pinapanood ka namin. The same thing with Kaloy.
Bukod sa mga suportang natatanggap ng mga atleta mula sa kanilang pamilya o kinabibilangang organisasyon, ipinunto ng Pangulo na dapat ay may papel din ang gobyerno sa kanilang pag-unlad.
Our athletes really should be supported. You, I know, I have an idea about the sacrifices that our athletes make. And the government has to be part of your support group. I know your support group now is your yung mga magulang ninyo, yung coach ninyo, yung trainer, yung nutritionist nyo, pati hanggang sa ano driver, yung nagda-drive sa inyo para makapag-train. Yung ganun lang, but we know the sacrifice. That's why government, if we con, if we truly consider this important, government has to play its part. We cannot depend on that informal, um, the informal support group that most athletes get.
Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng palakasan sa pagbuo ng disiplina sa mga kabataan. Kaya giit niya na dapat maibalik ito sa mga eskwelahan sa tulong ng DepEd. Pangako pa ng Pangulo, laging nakaagapay ang pamahalaan sa bawat atletang Pilipino.
We are here, the government is here. We are working to make sure that you have all that you need para maging maganda naman, maging matagumpay ang inyong mga maging competition kahit saan man kayo pumunta.
Para kay Olympic gold medalist Hidilyn Diaz, napakalaking bagay ng ginawang pagbabago ng pamahalaan sa PhilSports Complex. Nakapagpapataas anya ito ng moral ng mga atleta.
So ito yung mga kailangan talaga naming mga atleta, and we're thankful the, the government helps us to And the, our president, uh, P B B M, help us to build this, saka si First Lady. And ayun nga, um, sabi nga niya, hindi, hindi lang ito uh, yung support system na kailangan ng atleta, but yun nga, yung kailangan ng atleta talaga is support from government para mas sustainable din ang maging journey ng isang atleta pa, patungo sa Olympics.
Kabilang din sa panibagong pasilidad ng PhilSports Complex ang Sports Museum, kung saan tampok ang mga memorabilia ng mga atletang Pilipino na gumuhit ng kasaysayan sa mundo ng sports. Ang proyekto ay bahagi ng mandato ng Philippine Sports Commission na magtatag, magdevelop at magpanatili ng mga kumpletong sports facilities at centers sa stratehikong lokasyon sa bansa upang palawakin ang sports development sa Pilipinas at itaguyod ang malusog na pamayanan at sports tourism. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.